And good morning, guys. Ayan, kahapon. Good morning, shout out po sa inyo lahat, guys. Happy weekend. Kahapon, guys, ang ginawa ko melon. Tapos papaya tsaka saging. Today naman, dahil may tira pa akong melon at nakabili ako ngayon ng ubas na ano, green tsaka red. So, at may saging pa kami tira kahapon. So, ito guys, gumawa ulit tayo ng ano, fruit salad. Parang fruit salad. Pero ano lang to guys, simple lang. Gatas lang yung ilalagay natin. Kasi hindi na natin kailangan mag-ano ng mamahaling ano pa. Ayan. Total, ang kakain lang naman dito ngayong umaga yung dalawa, yung anak ko yung dalawa, yung mga ano, apo ko hindi naman guys kumakain ito. Ayan, kain po tayo guys. Ayan, pag malamig na to, ano na to, yummy, yummy na to. Isa naman kayurin ko to at timplahin. Ito na lang ginawa natin. Ito, may natira pa akong ubas dito. Ayan. Good morning, happy weekend. Kain tayo ng prutas. Ayan, thank you for watching.